Isang lola ang misteryosong naglaho sa bundok na bahagi ng Madalag, Aklan. Nagtungo umano ang mag-asawa sa bundok para manguha ng nito pero bigla umanong nawala si Lola.
Mag-ulihit imo ka akon danag apas to una ta ako sa payag.
Sa kwento na ito ni Lolo Otoy ay nauna raw siya pumunta sa bundok at sumunod naman sa kanya ang kanyang asawa.
Ay ulihi pag abot na to, higapanaw man ako. Ay gasunod pala mo sa ulihi, ay gagawin ko pangalwang.
Sumunod pala siya sa hulihan, hila-hila ko yung kalabaw namin.
Ay hipos man sa akon, ay mako masaylo ako to sa pihak, mana sunod man ako.
Tumahimik lang naman ako. Sabi ko pupunta ako doon sa kabila, sabi niya sasama ako.
Pabayaan ko matay maray, ito man nga ni ako. Ay pag abot ko ito, makon kara kita mang nito ho, ho man na.
Pagdating namin doon, sabi ko dito tayo banda magnito.
Ay pag abot namon to, ay nag nito.
Sabi niya oo daw. Pagdating namin doon, nanguha na kami ng nito, magkatabi lang naman kami.
Ay lapit na lang kami, ga tupad-tupad man kami ron. Pag abot sa ubos ay tutang, makon kara kita sa ubos maagto.
Pagdating doon sa pababa na bahagi, doon ako pumunta. Sabi ko dito tayo sa baba banda, sabi niya wag na, dito lang ako mag-ikot-ikot lang ako.
Ayo man, di kara lang manak libot-libot. Una matay, una man ako sa ubos. Abog gaho di ako, pero mawan sa dagom.
Maraming malalaking kahoy pero napakalinis sa ilalim.
Ay, karang manak libot-libot, ay bako mintok inaag nito.
Sabi niya dito lang ako, sabi ko sa kanya maliliit ang nito dyan.
Karang mana, sige-sige matakwan to sa ubos.
Tapos sige-sige naman ang kwan ko dun sa baba.
Ay kung lihin to, mga, mga ilang minuto siguro, makita sa unahan.
Tapos mga ilang minuto na siguro yun pumunta siya dun sa unahan.
Ang tinawag ng ayam, ay si Kulit ang nga pangalan tamong ayam ay, mana Kulit, dewang bisis tawgon.
Tapos tinawag niya yung aso. Ay si Kulit yung pangalan ng aming aso. Sabi niya, Kulit. Dalawang beses niyang tinawag.
Dumagan ayam ka na. Tapos ko ayam to, nagtanaw mo lang ka na bumalik.
Tumakbo sa kanya yung aso pagdating ng aso dun sa kanya. Tumingin lang sa kanya tapos bumalik.
Dato tadilan yung pagtawag na ko ayam mo to hay kita dahil matawo
Tapos yung pagtawag niya daw sa aso, dun niya na nakita yung maliit na tao.
Dato tadilan duyon gid makon dato gid aron nag-ubod ang duhay kuan pa noon yang si anak baga.
Tiyanak daw, sabi ng albularyo.
Mula umaga hanggang hapon na paghahanap ay hindi raw nakita si Lola. Kaya nagtungo na ang mga kaanak nito sa barangay para humingi ng tulong.
Bali, ginatunan ako ni Kapitan sa amon, nag, nag rescue dan kami ito sa bukid doon, nag-busoy kami.
Pinuntahan ako ni Kapitan saya bahay, tapos nag-rescue na kami dun saya bundok.
Ah, mga alas siyete, alas siyete. Oo. Tapos lumakas kami ito, diretso doon kami sa bukid, nag-usoy. Bali,
Ay, naghuwat ko doon mako na kara gid makon maagi ron pagbalik.
Hinintay ko siya, sabi ko dito talaga dadaan yun pag-uwi.
Umughoy ako, ako na sin kagon.
Tapos tinawag ko siya, sabi ko nasaan ka na? Walang sumasagot, umakyat pa ako dun sa taas banda.
Sa tumakas pag ako sa babaw. Maghinugat ka na.
Tapos hinintay ko siya habang tinataga-taga ko yung kahoy.
Nag-apo ako kahoy. Ay, wa tamakon ko, sin kamakon.
Sa pag-aakalang nauna na raw ito sa pag-uwi at naiwan siya ay pumunta na raw si Lolo sa kanilang kamalig.
Ako ay wa ka. Kundi hapon yung alas uli ako sa bayag, basta ako dito ka nag-una imaw.
Pero pagdating doon, nakita nito ang tsinelas ng asawa.
Pag-abot ako, sinilas.
Sabi ko nandito pa yung tsinelas kaya alam ko na di pa siya nakakabalik sa kamalig.
Basi nag-una tuli.
Oo, ay pag, pag alas kwatro y media ako na ay butana ako sa unga nga rong linlin.
Alas kwatro y media na ako ng hapon nakarating dito sa bahay, tinanong ko si Linlin kung nakauwi ba yung nanay nila.
Di ma ako linlin nanay mo, wa man na.
Sabi niya hindi, kaya agad naman umakyat. Dun sa bundok si Linlin para hanapin yung nanay nila.
Tapos ako mga bali tatlo sa nang kaunga na ako mga bayin nagwagto ga lakas na tinawag.
Tapos tatlong mga anak namin na babae na ang pumunta dun sa bundok para hanapin siya.
Ay ako hay ako mga nangan di Agam ako to balik ron.
Tapos tumakbo rin ako pabalik doon. Tapos sabi ko, wala talaga Lilin, mag-agaw dilim na.
Tapos wa pa makon lilin. Ay agto gadumog Muli riya madto kay kapitan. Nga pabulig it kwat uso tawo.
Bumalik na kami dito, humingi kami ng tulong kay Kapitan.
Kay sa kaya man sa amon tanan mga bayi laki hay igto man tanan ginapasakit takas abo kamon to.
Halos lahat ng mga tao dito, mapalalaki at babae, umakyat na dun sa bundok para hanapin siya.
Eh nag-abot makon Milord nga na igto ron si Milord nga no. Igto man dun magtinurag mas tayon. Hay ano igto man dun balik na ko sa amon gikan Ay palin makon daw wa ah.
Nagbalik-balik kami dun sa pinanggalingan namin, sabi ko, paano ito, wala na.
Halos lahat raw ng tao sa kanilang baryo, mapabarangay official man at ordinaryong mamamayan ay nagtulong-tulong sa paghahanap kay Lola. Pero hindi raw nila ito matagpuan.
Hay wa ta.
Wala talaga, wala.
Wa kita. Hay gisingan ang unga nga nga.
Sabi ng panganay namin, paano ba si nanay na yon?
Unga nga to alin manatay Hay wa ka to gabi inusoy ron.
Hindi yan nakatulog ng isang gabi sa kakahanap.
Gabi itang inusoy sun. Oo. Hay kulihe nga tong di taktak sa kuan sakit ang tuod tuod.
Nung huli di ko na kaya, sakit na ng mga tuhod ko.
Uli ako yung alas dose trenta.
Nakauwi ako dito alas dose trenta ng madaling araw.
Oo. Hay piniinog lang ako basi makon ko may bauli. Pero sa akong piniinog bukon ta wa ta na ko ng asawa makon da. Piniinog ko ta maulit ta makon da sa akong piniinog uli ta makon gid.
Sa isip ko wala talagang nangyari sa kanya, uuwi talaga ito siya.
Hay ulihi yun hay.
Pagka umaga madilim-dilim pa, bumalik agad ako doon.
Ako pa ko di balik ako doon ba. Ito di ako nang inusoy sa gabi.
Nandoon pa yung mga naghanap ng buong gabi.
Ah, abot ako wa gapon pa makon da.
Pagdating ko doon wala pa rin, sabi ko paano na ito?
Oo, sa gabi eh. Tao matribo nga.
Sa dami ng tao luminis yung kagubatan.
Tao do tayo.
Doon nga, ana nga hula sir, hay sa payag.
At dahil dito, kumonsulta na raw sila sa isang albularyo.
May payag abi kami to sa bukid, sa ubos, pero malayo pa ta sa anang ging kanan doon, sa anang sapsapa kuno si
Sinamahan raw sila ng albularyo sa paghahanap.
Sabi niya nasa sapa lang raw si nanay nakaupo.
nanay gapungko, ito kuno imo gapungko. Linibot na mundo sapa, hay uwa man, ay tapos nagbalik
Inikot namin yung sapa, wala naman siya doon. Bumalik na naman kami doon sa bundok. Pero yung hula niya doon daw talaga sa magkabila ang sapa.
ay halag isang gabi igit kami inusoy, mga alas tres siguro aga-aga nga ron sir, hay gay-gaoy ta kami, hay ano, nagsaylo kami sa pihak nga sapa, ay nagusob kami igto, hay may nakita ako ito nga payag.
Isang gabi talaga kaming naghanap. Mga bandang alas tres ng madaling araw, pagod na pagod na kami. Lumipat kami sa kabilang sapa. Lumusong kami doon.
Ana bing hula primero, hay sa payag kuno nga sa tuoro pertahan nga kwarenta metros kuno ro agwat nga ito sa sapa sa may dalipi nga to.
Yung unang hula kasi sa kubo raw. Sa kanang bahagi na pintuan, mga forty metro ang pagidan papunta sa sapa, nandoon siya.
Ay nakita ko ro payag nga to nga may nga nga may pirtahan ag tapos sa pagtikang naman may may sapa igto, hay haman ako na basi dayat aro hula it hay gin
Nakita ko yung kubo na yon, na may pintuan tapos paglakad namin may sapa doon sa unahan. Sabi ko baka ito yung hula ng albularyo na sapa raw.
Sa paraw na iyon ay hinanap nila ang kanilang ina pero hindi nila ito natagpuan.
ginturag man namo datong dalipi nga to sir, hay wa man igto ginuwa namo do sapa nga to. Hadlok abi ako habo kuno.
Konsyal?
May kalisod-lisod ron ay mga sapa sa sapa abi kami nga porsyon nag-usoy sa bukid iba iba matang tawo. Sa sapa kami, ubay sa sapa kita pa.
May sa bukid, may sa sapa, may sa kuan kami yung panaw.
Oo. Oo, bukid. Oo.
So mga pila ka mo kagabi nga nag-inusoy?
Sa estimate ko sa amon sa amon nga grupo mga kinse kami eh.
Basig taon. Mm.
Pero sa estimate ko tanan-tanan pati rotanod mga sobra singkwenta siguro.
Ah ba? Kaya ba pag nato may ito pag sa pihak ng grupo, mga sanggatuson kun tanan ay.
Mm. Mm. Oo, kababo.
Sa pihak nga barangay pa kuno nagbulig man.
Mm.
Nagbulig pag gid ay.
Eh, siyempre ang nga pamilya nga to nga sa pihak nga barangay ay concern man, ay nagbulig man.
So sa inyong barangay pa lang daw singkwenta bilog na.
Mm. Abo.
Sa pihak pagid ay
Ibagang.
O tsabo to sa piyak.
Oo.
So ano, siyempre, usoy kamo, may mga iwag kamo, may mga flashlight gid.
Flashlight, flashlight, oo.
Wa kita kamo taagyan sa dagan nga gunak ambi nga
Wa gid mga abir makita naman kung tara na mga espadeng either nga sinilas, wa man, wa gid nakita.
sa pagpati ninyo konsyal, ano natabo kana? Basi naduga imaw, basi ka nahuwog sa mga sapa, di ba? Kung ano natabo, no?
Oo. Ay ang sa ako sa nga pinino kung kung mga na-stroke imaw, siyempre high blood imaw eh.
Mm, mm, mm.
Nadusmo imaw og na-stroke. Makita kita ron ay sa kaabo nga tawo ang kaabo-abo nga iwag flashlight abo.
Ngani. So makita gid mo kung natumba imaw sa tagon, o kung may natabo ka na.
Wa kita. Oo, makita gid. Ay wa gid namon makita.
So uh, sa pagpati niyo, ano ano ro may kugin bago? Ano ang
Sa personal na opinyon ni Kagawad Nidik, naniniwala ito na
tira niya ron nga ginagtunan nanda
Kung kung kakon siguro, patsagin bago siguro ron ay kung nagapati sanda uwa, basta kung kakon opinion sa akon nga side,
pinagtripan o pinaglaruan ng engkanto o taglugar ang nasabing lola.
Oo.
medyo ginbago ta siguro ay kung ordinaryo ta nga pagkaduga, makita ta namon sa kabo kami nga usoy eh.
Ngani. Tama.
Ha?
Kay ma- malibot ako, paglibot ko, ang akon man to ginhalinan, dato man akon man gin abutan, oo.
Nabalikan.
Sige lang ako, hala, sige akon panaw, gabitbit ako ka isa akon nga rong ispading ag ang nito nga to nga wa pa nga nito mabugkos, ginabitbit ko man. Tapos ulihi, sin makon ako bala, nakon nga to. Diyos ko makon, si inyon ako kara, nakon nga to.
Hmm.
Sige gid ang pilinanaw akon, may mahawan akong maagyan, may maagyan akong malikot, oo nga, kalikot-likot.
Gamo.
Tapos yung ulihin na ako na pamantaw, abo na nga kahoy lag ko.
Hmm.
Pag abo ng kahoy nga tunlag ko, pundo anay man ako ag magpang na, nalantaw ko lang bukid na daw na punteriya ko bukid namon una di karon.
Hmm.
Makon di kato ko ag, maagi ay ito gid ako makon malapos nakon nga to. Buhay ko man nga tilinikang. Mabalik man ako to sa akon ginaagyan.
Inagyan.
Oo.
No, naglilibot-libot ka eh.
Ngon libot-libot ako man siguro, siguro abo akong bagras. Pag dugay na nga panaw na ako, nala panaw. Imakon sinakon si inyon ba makon ako kara. Nakon nga to man makon iya makon ba ako nakaabot. Pungko man ako. Ito siyempre ginagaoy ako ay may mataas akong agyan, may manaba.
Sa sinakasaka, naog saka, naog ka, way.
Oo. Ay libot-libot.
Oo.
Ulihi. Ay singgit ako.
Sininggit ako. Ay iwa man na tawo nga mabatian. Ay siyempre ato tagon. Sige akong pilinanaw.
Si Miss
Abo ang nga sapa akong naagyan. Oo, abo nga sapa ang naagyan. Igo pagdugumon, dugumot ah. Sino malamakon ako karama adto, nagakahugog ako sa sapa. Kahugog ako sa sapa. Diyos ko makon, sino ako makon, ako karas, nakon nga tuman. Pero wa, ma, wa madula ang piniino, galing hindi ako kakita at dalan nga kung siin ako maadto.
Mm.